Binitawan!
Ano, ano? Ha? Hoy! Hoy!
Kahapon ka pa na gano'n, nagbalak umalis na.
Wala, yun lang aling kapon. Maganda kasi umuwi yung ano, wala nang init. Hirap sa, hirap sa daanan pag ano, pag mainit.
Sabagay, mas masarap pa talaga bumiyahe pag ano. Hmm.
Eh, lalo pag high blood ako, may high blood ako.
Pero masarap, masarap magbiyahe dito sa Misigsag eh.
Oo.
Malamig nga itong ganitong oras.
Oh, yung kwadan.
Oo.
At sa maraming, ano yan, maraming tanawin.
Oo, maganda talaga.
Oo.
Maganda.
Puro, alis ako ba yung mga lakwan, for mga gorbo.
Mga anong oras?
Alas seven doon ako sa bahay.
Bilis naman.
Pero ano lang oras man lang eh. one, five, six, seven, eight, no? five hours, kaya.
Oo.
Mabilis lang pag walang traffic.
Tingnan mo, tingnan mo. Ayun naman yung mali-mali.
<laughs> Bye bye. Gulatin natin.
<laughs> Lakuhin natin.
Hmm.
Binitawan!
Ano, ano? Ha? Ah! Subay! Hindi ako!
Ah, ano nangyari sa'yo?
Huwag kasi masyado inom na kape! <laughs> Mali-mali. Gulat din.
Mga kalbo, kung ano magawa sa buhay.
Huwag kasi masyado inom na kape! Sabi, buti, buti ko tamahay pag-agay siya ng balde.
Ano kaya na?
Hoy! Si Baysok, hindi ako! Ayos ka ah.
Ay, kalbo. <laughs> Napaka ano, napaka nervyoso niya.
Kunti, kunti, kunti ka lang.
Kung ano-ano na lang.
<laughs> Di mararanda na lang.
Oo.
Binitawan ko lang yun na parinda yung ano, yung namalingki siya, di ba?
Dito ka talaga?
Binitawan, binitawan. Sabi ko, ayaw! Binitawan. <laughs> Dalawa kamay yan, pre, ganun.
Ay, di bili siya ng bago.
Hindi, yung teka, pinulot kami dalawa. Eh, kami dalawa malingki eh.
Ala.
Ay, motor. Ayaw! Ginula.
Grabe mo kami kasi yan. Umaga hapon.
Eh, paano kami? Oo. Eh, kung minsan tanghali, eh, alam mo naman, oras lang pag ito. Ang kalbo na yan eh.
<laughs> Alam ko yung kalbo na yan. <laughs>
Ay, binuhos!
Ba't sa akin may binuhos? Gago to! Wala sa ayos to si Dipuay!
Yan! Sinasabi ko sa inyo.
Binuhos! Inasar mo kasi kanina!
Nasar mo, eh, ba't sinabi ay ba't sabi pambuhusan na alam mo namang mali-mali yung tao? Ipain kita dyan eh.
Binuhos! Binuhos! Masyak! Kumuha ng tubig! Ala, naligo ka! Huwag,
Wala din sa ayos to si dapat sa akin mo binuhos!
huwag mo asarin niya, baka mo...
Sinabi niya yung bumuhos eh.
Huwag mo nang gulatin yan, baka buhusan yan. Alis pa man ako. Ay, tara, huwag na, huwag mo nang gulatin yan. Mamaya mag...
Sa ayos.
Alis pa naman ako eh.
Ikaw, ikaw ang may kasalanan, ikaw ang may kasalanan.
Eh, kanina kasi ginulat mo rin eh.
Alam mo may uh, mali-mali yung tao.
Ano, kalbo. Eh, sabi mo sa akin, sabi mo, gulatin natin, pre. Oo, huwag mo gulatin, ma'am. Diretso, diretso.
Ayan ka na naman, tumuloy ka na.
Diretso, diretso na! Diretso na!
Na-disgrasya kami sa kakagawa mo nga.
Palagapi mo eh.
Puro ka kasi kape.
Basta. <laughs>
Wala sa ayos to kalbo.
Yan! Yan kasi yan! Ikaw,
Kaliligo ko lang eh.
ikaw kasi wala kang magawa sa buhay mo kundi bantayan si Kalbo. Alam mo na gulatin yan eh. Alam mo na mali-mali yan eh.
Hey!
Tutuwa ka nung unang daan niya tapos pag... <laughs>
Sa ayos kalbo na to.
pagbalik niya, dinadali ka. <laughs> Mabuti ka mo. Baysok, hindi sa akin. <laughs> No, nung una, di mo tatapon niya gano'n.
Kaya nga,
Buti wala naman.
wala na pa naman akong damit.
Ikaw kasi wala kang magawa sa buhay. Puro pag-trip sa mali-mali.
Ayos eh. Bisit niya.
<laughs> Naligo ka tuloy sa oras. Wala na. Lagyan mo dyan.
Eh wala. Anong gagawin pa?
Halika, halika, halika. Halika.
Ano?
Lagyan mo tubig. Dali mo doon ang hose. Halika, halika. Lagyan mo tubig to.
Bakit? Bakit?
Ito, ito, ito. Ito, ito, ito.
Oh.
Para magkagadi sa kanya.
Oh, ano gagawin natin?
Bigyan mo yan. Lagyan mo, buhat-buhatan mo, sige na.
Bakit nga?
Pagdating doon sa buhos natin siya.
Busa natin sa kalbo.
<laughs> Sige na.
Tara.
Ito marami. Ito marami.
Makabawi man lang doon na wala sa ayos.
Huwag ka maingay. Huwag ka.
Diyan na. Bisa mo. Kalbo ka
Uy! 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 Uy!
Kalbo.
Ang bilis mo kasi!
Wala kayong magawa sa sarili niyo.
Oh. <laughs> Ang bilis mo kasi! Ang bilis mo kasi makuha. Alam mo naman na madulas ang daanan eh. Grabe ka naman kasi. Oh. Eh, bilis ito.
Bakit mo binuhos?
Eh, nadulas ka!